Hello guys, magandang gabi. It's me again, KAMOTE KA TV. At kung bago ka lang sa YouTube channel ko, huwag kalimutan subscribe and welcome. Welcome sa iyo, kabayan. <laughs> Ayan, yung mga mag-subscribe pa lang, ayan, thank you in advance. And gusto ko shoutout yung mga mandirigma natin, mandirigma dito sa Macau na masisipag pa rin, at di nawawalan ng pag-asa, kaya nyo yan. Yan, laging dapat positive. At pagbutihin lalo. Huwag tamarin and ayusin mga resume natin guys. Especially sa mga experience natin, damihan natin kung maaari. At memorize dapat ha, hindi yung naglagay ka lang, di mo alam. Dapat tingnan mo, hindi yung may resume ka nga, di mo naman alam yung mga laman doon, di ba? Ganun. Tsaka guys, yung mga quota ngayon guys is mostly mga ano, mga sa kitchen helper, mga chef cook. Ayan, yung mga quota dito sa Macau. Kasi maraming restaurant nagbubukas. Yan, cleaner, room attendant, yan. Kasi mga hotel ngayon, mga puno. Kaya kailangan mga ganung trabaho. Cleaner, yan. Yan, shoutout din sa mga lagi nanonood yan. Thank you so much guys sa laging panonood. And I love you all. And huwag kalimutan talaga magdasal. Ayan ang pinaka-importante sa lahat. Magdasal tayo guys lagi. At huwag natin kalilimutan yun. Para sa atin yun guys. And ayan, for today's video is, ayan, nakakalungkot. Meron naman tayong kababayan na yun nga yung nangyari. Ito guys, basahin nyo. Ayan, nakat daw yung visa niya. Nakat ng immigration, binawi. Alam nyo guys, sa totoo lang, sa pagkakalam ko, disclaimer lang ha, sa pagkakalam ko is walang karapatan yung immigration magbawi sa visa mo. Di ba, natsapan ka na, may green chop ka na, hindi nila pwede bawiin yun. Wala silang karapatan, maliban na lang kung may nagawa kang kalokohan dito sa Macau, nanuntok ka, yun, napaaway ka, talagang may karapatan niyan sila pag ganon. Pero kung basta-basta ka na lang nila ikakat yung visa mo, hindi pwede yun. Maliban na lang talaga yun kung may makalokohan ka na hindi sa company ha, sa gobyerno, yan, pwede ka nila i-cut. Pero kung wala ka namang ginagawa, yung pwede lang mag-cut nun guys, yung company mo. Ayan, kasi mapapansin ko yan guys, sa mga bago dito sa Macau, bago ka pa lang, dapat alam mo to, na hindi porket may green chop ka na, na green chopan ka na, yung green chop is 1 month lang yan guys, probation ka pa niyan.
Pag nagka-green chop ka na, hindi pwede na banjing-banjing ka na lang. May green chop na ako, di na ako pwede tanggalin. Pwede ka nila tanggalin guys pag di ka nagustuhan. Kaya lagi ko sinasabi na pag may first day nyo, yung 1 month na yan, talagang sipagan nyo, pakitang gilas kayo. Kahit di nyo, kahit ayaw nyo yung trabaho, pakitang gilas pa rin kayo. Kasi sayang yung trabaho na yan guys. Ang daming gusto magkatrabaho. Maswerte ka at napunta sa'yo yan. Magpakitang gilas kayo. Gawin nyo mga, huwag kayong patayo-tayo sa trabaho. Kung tapos na yung inutos sa inyo, maghanap kayong gagawin. O kaya tanungin nyo kung may utos pa. Hindi yung nakatayo ka lang dyan, nakatunganga. Ay, wala. Hindi ka talaga gustuin yan. Tsaka pakisama. Yan. Pakisamahan mo yung mga katrabaho mo. Kung Pilipino man yan, ibang lahi. Makisama ka. Hindi yung gusto mo sila makisama sa'yo kasi bago. Hindi, ikaw yung mag-approach sa kanila. Yan, bati-batiin mo pag umaga, ganun. Tanungin mo, kaibiganin mo. Hindi yung masungit ka doon. Ikaw pa yung matapang, bago ka pa lang. Ay, wala. Kikat talaga yun. Yan. Hindi ko naman alam yung kwento guys. Hindi ko alam yung kwento about sa nangyari sa ano na yan. Pero, ganun guys, yung mga possible na mangyari na pwede nila i-cut yun. Yung i-cut nila yung visa mo pag hindi nila nagustuhan yung performance mo. Yung employer mo mismo yung magka-cut ng visa mo. Yung mangyayari niya kasi di nagustuhan yung performance mo, kukuha sila ng bago. Ayan. Dapat yung kukunin nilang bago, dapat ayusin, di ba? Ayusin talaga. Hindi yung pabanjing-banjing ka lang dyan. Huwag kang kampante kasi 1 month lang yun. Pwede rin nila patapusin lang 1 month. Yung magpi-fingerprint ka na, hindi ka na nila papuntahin sa fingerprint. Kasi hindi nagustuhan yung performance mo. Mangyayari niyan, ban ka niyan. Ban ka sa ano, Macau. Ban ka ng kahit anong trabaho. Hindi ka makapag-apply kasi hindi mo natapos yung kinat nga yung ano mo eh. Kinat nga yung visa mo eh. Yung mangyayari niyan, 2 days lang talaga ibibigay sa'yo ng migration. Di ba? 2 days lang yun. Kailangan mo makahanap ng SIM quota para sa trabaho mo ngayon. Kailangan mo makahanap 2 days, makahanap ka ba nun? 30 days nga, pahirap ka eh, di ba? 2 days pa. Mangyari niyan, mag-exit ka ng Macau. Labas ka ng Macau after 2 days. Kasi OS ka na niyan pag di ka lumabas. Overstay ka na niyan, magbabayad ka ng 500 per day. Mangyari niyan, pwede ka naman pumunta ng Macau, tourist lang, pero hindi ka pwede makapag-apply. Ban ka lang eh. Ban ka ng ano eh, sa trabaho. Ng kahit anong trabaho, ban ka. Hindi ka pwede makapag-apply. Mangyari niyan, ban ka, pero pasyal ka ng Macau, pwede. Diba? Pwede ka makapasok ng Macau, pero tourist lang. Yun. Paglabas mo ng Macau, pero 1 month ka niyan. 1 month ka bago makabalik ulit ng Macau kasi ano eh, exit ka eh. 2 days, 2 days, after 2 days, Exit ka na ng Macau, 1 month ka ulit bago makabalik ng Macau. Pero pag ginamit mo yung 10 days mo, may 10 days ka pa niyan, UB. Di ba 2 days? 2 days mo, ba, pwede ka mag-exit ng Hong Kong. Pagbalik mo, UB na yun. O, di ka na makabalik agad ng Macau. 50 days bago makabalik. Eh, kung 2 days lang gamitin mo, exit ka ng Macau, 30 days. 30 days pwede ka ulit makabalik, pero di ka makapaghanap trabaho. Tourist lang, ganun. Yan, kaya guys, lagi ko sinasabi, pag bago kayo, pakitang gilas kayo. Diba? Hindi isipin mo yung pinaghirapan mo, isipin mo yung paghanap mo ng trabaho, yung nag-apply ka, ang tagal mo bago nakahanap, tapos pag nung may trabaho natatamarin ka na, ay wala yun. Talagang terminate talaga. Hindi ko naman sinasabi na ganun nangyari dito sa ano natin, kababayan. May dahilan yun, kaya nangyari ng ganun. Hindi nagustuhan ng boss, ganun, may nagka-problema. Ayan, hindi natin alam. Ano ko lang to, kumbaga, example ko lang ba, na pwede ganun mangyari. Kasi before, may katrabaho ka dati na ganun nangyari. Na pabanjing-banjing lang, may bago lang, green chop. 1 month yun eh. Pabanjing-banjing lang siya, tapos nangyari, nakatayo lang siya. Pag di mo inutusan, di talaga mag-ano yun. Hindi talaga gagalaw yun. Sabi ko sa kanya, pre, pag wala kang ginagawa, maghanap ka ng gagawin. Kasi kami busy, hindi ka namin maasikaso, may mga gawain kami. Ikaw maghanap ka ng gagawin. Magwalis-walis ka, o, tulong ka sa amin. Ganun, hindi yung nakatayo ka lang dyan, kita ka sa camera. Ayun, nangyari sa kanya. After 1 month, pinatapos lang green chop na 1 month. Tapos after nun, nakasahod naman siya 1 month. Hindi na siya pina-fingerprint. Sabi ng boss namin, hindi daw nagustuhan ng performance. Yun. Exit siya ng Macau. 2 days lang din binigay sa kanya. Yun, yung pinang-placement niya, di pa nabawi. Hindi ko alam kung nabawi, parang hindi na yun. Umuwi na siya ng Pinas. Kasi 6 months ban siya eh. Sabi niya, uwi muna akong Pinas, tapos balik na lang ako pag ano na. Tapos 6 months. Hindi ko alam kung ano na. Sabi ko, alam, in-advise ko na yun sa kanya. Sabi ko, pre, hindi, kasi sabi ko sa kanya, hindi yung porket na green chapan ka na, na kampante ka na, na tuloy-tuloy na trabaho mo, hindi. Sabi ko, ayusin mo kasi in-advise na namin siya eh. Yun, ayaw makinig, parang so, parang masama pa yung loob niya sa amin. Kasi nga, parang daw, ano eh, tinuturuan daw siya na ano eh, feeling niya, bobo daw niya eh. Sabi ko, hindi yun ganun, tinuturuan ka namin. Kasi bago ka pa lang. <clears throat> Hindi yung tinuturo namin sa'yo, sabi ko, hindi yung ano, hindi yun para sa amin, <laughs> para sa'yo yan, sabi ko. Sabi ko, wag kang sasama ng loob kung utos kami ng utos. Kasi gusto lang namin may gawin ka. Kasi bago ka pa lang. Dapat, sabi ko, tanong ka ng tanong sa amin kung anong gagawin ng ganito. Dapat matanong ka, hindi yung kami pa yung mag-a-adjust, di ba? Ikaw mag-adjust kasi siyempre may ano kami, sarili-sarili kaming trabaho eh. Hindi ka namin, sabi ko, maintindi eh. Yun, yung nangyari sa kanya, sad to say. Kaya kayo guys, ayusin nyo. Wag nyong gawing biro yung trabaho dito sa Macau. Pag nag-start na kayo sa trabaho, gawin nyo talaga the best. Pakitang gilas kayo sa mga kasama nyo, sa mga boss nyo. Kasi yung mga boss nyo, hindi yan magtatanong sa sa'yo mismo. Sa mga kasama mo yun, ano, kumusta si ganito? Pag sinabi ng Intsik na okay, nung pumantay, okay ka na yan. Sabihan ka niya ng maaga bago pa mag-fingerprint. Sabihan niya, this day, you go to migration fingerprint, ah. Hindi yung pag di ka sinabihan na fingerprint mo na bukas, oh, you go to, wala yan. Sabihin, hindi nagustuhan yung performance mo. Yun lang guys, and ganun gawin nyo, pakitang gilas kayo. Wag talagang kampante. Yun lang guys, and thank you so much sa lahat. And strong lang yung mga naghanap ng trabaho dito sa Macau. Kaya yan, wag mawalan ng pag-asa. Pray lang. Kaya yan. Yun lang guys, thank you so much and I love you all.